Ayun mga kareak, magandang araw at magandang umaga sa lahat. Uh, meron naman tayong uh, meron na naman tayong video na bibigyan ng reaksyon. At sa ngayon, uh, update muna tayo mga kareak sa mga pangyayari, no? Ang ano ng balita sa uh, mga bagong balita. At pagkatapos niyan mga kareak, pag-uusapan natin yung tungkol kay Guevarra, no, sa pag-atras uh, niya sa pag uh, bigay komento o depensa doon sa pinile na habeas corpus ng tatlong magkakapatid na sina Pulong, Katie, Katie at si uh, Baste, no, Duterte, para mapauwi yung kanilang tatay. So simulan muna natin mga kareak, magbigay, uh, manood ng uh, uh, mag-update muna tayo. Ito na mga kareak.
Medialdea matapos ngang isugod sa ospital sa the Netherlands. Ayon po sa Philippine Embassy, nakaschedule sana ang pagbisita po ni Medialdea kay dating Pangulong Duterte sa I C C Detention Facility kahapon. Pero bigla raw pong sumama ang kanyang pakiramdam habang nagpaparehistro sa reception counter. Agad siyang isinakay sa ambulansya at sinamahan po sa ospital ng isa niyang kaanak. Sa ngayon po'y nandun pa rin sa kulungan ang dating Pangulo. Habang maayos po naman daw ang kondisyon niya at nakakabawi na raw ng tulog. Ayon po ito, mga kapatid, sa
Malamang mga kareak, no, malamang ito si Medialdea parang sumama loob, parang siguro na ano siya, na stress siya nung nalaman niya kasi na siguro lang sa akin lang to, no? Hindi siya pwedeng maging uh, lawyer, defense lawyer ni uh, Pangulong Duterte, no, kasi hindi siya registered I C C lawyer. So talagang si Kaufman, yung uh, German German Israeli, no, na na tawag nito, lawyer. Yun kasi registered uh, I C C lawyer siya. So siya lang yung talagang qualified na magiging defense lawyer ni uh, Duterte. Ito yung mga kaya.
impormasyon. Niliwanag po naman ni dating spokesperson Harry Roque na hindi na magiging legal counsel ng dating Pangulo po ang kanyang anak na si V P Sara dahil isa siyang halal na opisyal at pinagbabawalan niyan sa ating saligang batas na mag-practice ng law habang nasa posisyon. Kaya tanging daw po yung British-Israeli lawyer na si Nicholas Kaufman ang kumpirmadong abogado ni dating Pangulong Duterte.
Naniniwala naman po ang Department of Justice o D O J na wala ng saysay ang habeas corpus petition ng kampo ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kakatawan ng D O J sa mga opisyales ng gobyerno na responded sa habeas corpus ng magkakapatid na Duterte matapos kang dumistansya ang Office of the Solicitor General.
Sa isinumite nilang komento, iginiit ng D O J na maituturing ng moot and devoid of merit o wala ng saysay ang petisyon dahil nasa kustodiya na ng International Criminal Court o I C C ang dating Pangulo. Nakasaad din daw sa Rules of Court na pwede lamang ipatupad ang habeas corpus sa Pilipinas. Hindi rin daw applicable na humiling ng habeas corpus ang kampo ng dating Pangulo dahil para lamang ito sa mga iligal na ikinulong. Taliwas
Ibig sabihin pala, yung pinile nila na habeas corpus, sa atin lang yun epektibo. Hindi pwede yun sa I C C. Kung sa atin nangyari, kumbaga may hinuli, ikinulong dito, at yung kamag-anak ay hindi ayon doon sa pagkakahuli, pwede silang mag-file ng habeas corpus doon sa, sa kanilang kamag-anak na ikukulong o ikinulong. Sa atin lang pala epektibo talaga. Hindi pwede doon sa ibang ba. Hindi, hindi, hindi siya uh, maaari sa I C C.
sa kaso ng dating Pangulo na inaresto naman dahil may arrest warrant. Ayon pa kay Justice Secretary Boying Remulla, done deal na ang sitwasyon ng dating Pangulong Duterte. Malabo na raw itong mapauwi sa ngayon dahil nakapiit na sa I C C. Binigyan naman ng Korte Suprema ng limang araw ang magkakapatid na Duterte para sagutin ang komento
Ibig sabihin mga kareak, no, nung sinabi ni Remulla na done deal na, kasi ito ngang si, uh, uh, si Guevarra ay hindi nga ano no, hindi umayon na siya yung magbibigay ng komento dahil yung uh, Supreme Court, di ba, pinag pinagpapaliwanag ang uh, administrasyon tungkol doon sa pinail na habeas corpus na magkakapatid. So, tuloy na lang natin ito mga kareak.
ng D O J sa kanilang habeas corpus petition.
Pinaubaya po naman ni SolGen MenardoGuevarra kay Pangulong Bongbong Marcos Junior kung dapat ba siyang manatili sa pwesto. Ito nga po'y kasunod ng pagtanggi ni Guevarra na depensahan ang posisyon ng pamahalaan sa naging pag-aresto kay Duterte. Ayon po naman sa palasyo, si Guevarra raw ang dapat mismo na tumimbang kung siya ba'y nararapat pa rin manatili sa pwesto. Pero niliwanag po ng Malacanang na hindi rin naman salungat sa posisyon ng palasyo ang naging posisyon po ng O S G na walang jurisdiksyon ng I C C sa Pilipinas at gumagana pa ang judicial system sa bansa. Iginiit naman ni Guevarra na wala siyang conflict of interest sa kaso. Hindi raw po personal kung hindi institutional ang pagtanggi ng O S G na maging bahagi po ng kaso. Hindi rin daw po mababago ang posisyon ng O S G dahil ang posisyong ito, dahil ito ang posisyon ng ating republika.
Haharangin naman daw ng Makabayan Bloc ang paghingi ng asylum ni dating presidential spokes o spokesperson Attorney Harry Roque sa the Netherlands. Ayon po kay A C T Teachers Party List Representative France Castro, wala raw karapatan uwi na lamang sa bansa at harapin ang mga kaso niya imbis na mag-abogado sa dating Pangulo.
Kumbinsido po naman ang Immigration Bureau na sa backdoor exit dumaan din si dating Presidential Spokesperson Harry Roque para makapuslit. Paalis po ng Pilipinas, papunta po ng abroad.
Ibig sabihin, yung ano mga kariyak, no, yung kanilang contact ni Alice Guo at saka si uh, Attorney Roque, no, si Harry Roque, ay isa yung kanilang contact paano sila makalabas ng Pilipinas na kumbaga walang malinis, kumbaga walang makakalam, hindi sila mahaharang ng ating mga authority, no. So meron talaga mga paraan yan mga kariyak. Sa parting Mindanao, alam natin, meron dyan na magsasakay sa'yo, itatawid ka ng uh, Malaysia, no? O Indonesia ba yan? Na uh, isang bangka lang yan mga kariyak na matulin niya, hindi kayang habulin ng uh, ating mga Coast Guard. Kapag yan ay nakita ng Coast Guard, talagang uh, matulin ang takbo niyan. Uh, mabilis talaga, hindi nila kayang uh, maano yan, ma, kumbaga abutan kapag hinabol nila. Ayun yung ano ko, no, mga uh, alam ko yun na nababalita yan noon na may isang gan ganong uh, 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 sakyan dagat na sa parting uh, Mindanao na uh, pwede kang itawid papuntang Malaysia. So malay, hindi natin alam, baka yung sinakyan nila kasi yung yung paglabas naman nila sa bansa natin ay talagang wala talagang nakakatukoy kahit si Alice Guo na, na naiuwi na nga rito sa Pilipinas, pero wala pa rin inaamin kung paano sila nakarating doon sa bansang pinuntahan na nila na wala wala mang nakakaalam kung paano sila pinuslit doon. So iisa ang kanilang uh, connection.
Sa hearing po ng Senate Committee on Justice and Human Rights kahapon, kinumpirma ng immigration na may nakakita kay Roque sa Tawi-Tawi noong September two, twenty twenty-four.
Ayun na nga.
Dalawang araw yan bago siya dumating sa United Arab Emirates noong pong September four.
Tawi-tawi.
Madalas po na entry at exit points ang Tawi-Tawi dahil sobrang lapit nito sa Malaysia. Kaya ito rin ang hinihinalang dinaanan ni na dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo nang tumakas papunta po ng Malaysia, Singapore hanggang sa Indonesia.
Ayun. So iisa nga connection nila.
Niliwanag po naman ng B I na walang tauhan nila ang kasabwat sa pagtakas po ni Guo at Roque. Pero naniniwala po ang National Intelligence Coordinating Agency o N I C A na mga sindikato ang tumulong noong kina Guo para nga makatakas. Mamaya din po ang report na yung pong uh, Koreanong nakapuslit, ano ho, habang hawak ng immigration ay kinumpirmang nagbayad raw ng six million pesos sa sinasabing umano'y kasabwat nila sa immigration para sila makatakas.
Itong Koreano na to na sinasabing nakatakas, ano to mga karyak eh, ah, nung pagkatapos nilang maimbestigahan o umating sa hearing sa korte, so inalalayan sila ng tatlong ano no, uh, immigration officer, tatlo. Tapos ang katwiran nila, niyaya silang kumain, tapos nagpaalam daw umihi itong Koreano, hanggang sa doon na. Yung Koreano pala may katawagan na sa cellphone at yung get out vehicle ay nandun sa labas, nag-aabang. Kaya ito nakapuslit. So ngayon, nung nahuli ito, nahuli nga, eh nagsalita na nagbayad siya ng six million dun sa sa tao, no? Sa mga <laughs> siguro yung kanyang uh, uh, tawag nito, uh, nag-alalay sa kanya para ibalik sa immigration. Eh wala. six million, ewan ko lang kung nabulagan sila ron. Sige mga kareak.
Sino ka ba
Ah, ito pala mga kareak, no? Ah, tapos na yung ating uh, balita. Ah, ito pala, gusto lang natin itong bigyan ng reaction tong pulis na to. Na bumiral to eh, nag-viral yung kanyang video dahil kumbaga maka-Duterte siya at parang hinihimok niya yung mga pulis na kumontra na sa ipinag-uutos ng uh, administrasyon. Dito gusto ko lang mag-comment, no? Yung sinasabi niya kasi na kahit ba daw si Marcos ay utusan siya, ay hindi niya susundin. Wala siyang utak eh. Alam mo kung bakit mga kareak? Sa mga police uh, operation, hindi naman si Marcos ang nag-uutos. <laughs> Mayroon siyang superior. Pero bakit niya sinasabing kahit sino ka pa, utusan ako ni Marcos na mali, hindi ko susundin. Ah? Kung yun, kung yun daw ang mali. Eh, hindi naman nag-uutos si Marcos ng <laughs> hindi naman si Marcos ang nag-uutos. Mayroon silang mga kanya-kanyang superior. Magsimula ka sa iyong team leader. Magsimula ka sa um, maraming pagdadaanan ng utos bago ka makarating sa pinakamataas ng P N P, no? Head. Meron ka pang uh, isang immediate superior na doon manggagaling yung salita. Tapos pa, gusto mo pa, para sinasabi mo pa na makarating si Marcos mismo mag-uutos sa'yo. Bugok din tong pulis na to eh.
para, para, para sundin ko, di ba? Kahit presidente ka pa ng Pilipinas, kung mali yung utos mo sa akin, hindi kita susundin. Sino ka ba para, para, para sundin ko, di ba?
Oh, di ba?
O, may tama daw ako eh.
May tama, may tama ka eh.
May tama daw ako. May tama ka, sir.
Bugok.
Isa lamang ito sa maraming mga banat na nakapost sa social media page ni Patrolman Francis Steve Fontillas laban sa Pangulo at sa gobyerno.
Bugok eh.
Ayon sa Palasyo, ikinagulat ng Pangulo ang mga naging pahayag ni Fontillas kaya't dapat lamang napatawan ito ng kaukulang parusa.
Kahit sino naman po sigurong Pangulo, eh, mabibigla po sa tinuran ng uh, sinasabing opisyal, uniformed personnel.
Kasi nga naman, malabo yung sinasabi niya. Kung, kung ito siguro mga kareak, no? Ah, ito yung ah, maka-Duterte siguro siya. Kaya nung hinuli si Duterte, so parang nag-react siya. Pero sabihin natin, i- banggitin mo yung pangalan ng Pangulo na kung siya ba, kung siya'y uutusan ka ay hindi mo susundin, dahil hindi yun papasok sa utak mo kasi ang, ang nag-uutos sa'yo, may Merong mga immediate superior yan bago ka nga maka, makarating kay kung si Torre nga, bago mo marating yan. Baka hindi mo pa makausap yan si Torre. Ipapasa lang ni Torre yan doon sa team leader mo. Di ba? Kaya malabo tong pulis na to.
Alam po natin na pagka-uniform personnel, dapat po impartial at uh, non-partisan. So, doon pa lamang po ay may violation na po siya. So, kung ano po yung nararapat na kung meron man pong pagdidisiplina o parusa, eh, siguro dapat lang pong ibigay.
Kaya naman ang Philippine National Police agad na kumilos para sampahan ang criminal complaint na inciting to sedition ang naturang pulis. Ayon kay P N P spokesperson at Police Region three Director, Police Brigadier General Jean Fajardo, mahigpit na ipinagbabawal sa kanila ang magpahayag ng personal na saloobin sa social media, lalo na kung ito ay tungkol sa politika.
Kinasuhan na po kahapon ng uh, Q C P D itong si Patrolman na uh, Francis uh, Pontillas pagkatapos pong maidokumento yung mga post po niya sa kanyang social media na nagpapahayag na i-overthrow po niya di umano itong uh, uh, gobyerno pagkatapos po siyang i-caution ng isa po doon sa nag-comment po sa kanyang uh, vlog po. At maliban pa po doon ay may mga iba pa po siyang mga naging pahayag at uh, sa posisyon po ng Q C P D, ito po ay papasok po sa inciting to sedition, kaya sinampahan na po siya ng kaso kahapon in relation po sa cybercrime law.
Ayun yung sinasabi natin na ikaw gusto mong magpulis, at uh, dapat ang pulis ay nasa panig ng uh, administrasyon. Pero kung ganyan na sumusuway ka na sa, o kumaga, nagsasalita ka na ng hindi maganda, eh wag ka na mag, wag ka na magpulis. Umalis ka na kaagad, no? Bago ka magsalita ng ganyan. Kasi kung hindi mo tanggap yung pagkakapulis mo doon sa mga operasyon ng gobyerno natin, mag-resign ka na kaagad. Huwag ka nang naka, naka-uniforme ka pa tapos nagsasalita ka ng, di ba? Pinapanigan mo yung dating pangulo samantalang samantalang ang posisyon mo eh ikaw yung magdadala ng uh, police power o police, no? Uh, uh, pag uh, pag-iimplementa ng uh, batas pulis. <laughs> Tapos ganyan, nagsasalita ka na kung ano-ano. So, alam ko rin siguro ano na to, gusto na tong umalis sa pagkapulis. Baka gusto niya mag-vlog na lang siya. Ayun mga karak, at tinapos na natin yung ating unang uh, balita, no? Dumako muna tayo dun kay Guevarra kung balita, uh, kung mag-alamin natin mga kariak, kung ano talaga yung nangyayari ngayon dun sa pinaglalaban ni Guevarra, no? So, simulan natin mga kariak.
Should SolGen Guevarra step down after stepping aside in the case of the Dutertes against the government? Former Senator Leila de Lima believes he should for failing to do his duty as default lawyer of the state. De Lima spent four years of close to seven years in jail over trumped-up drug charges during
Ito, malinaw mga kareact, si uh, SolGen Guevarra hindi pa bumababa, no? Uh, ang problema niya lang dito kasi, uh, yung Supreme Court nga ay, di ba, nagbigay ng uh, uh, pahayag na mag, mag-komento uh, ang palasyo tungkol dito sa uh, reklamo ng magkakapatid, yung habeas corpus, no? Uh, corpus, uh, habeas corpus na na ano tawag nito, karapatang pantao kasi yun eh. Yun yung habeas corpus na sinasabi nila. So, hinihingian ng uh, E C, uh, Supreme Court ang palasyo para magbigay lang ng komento. Pero ang ating SolGen, siya ang karapat-dapat na, kasi siya yung ano natin eh, attorney ng Pilipinas yan eh. Pero hindi siya attorney Marcos, no? Hindi siya attorney ng uh, Malacanang. Attorney siya ng uh, bansa natin. Kaya ito si Executive uh, Secretary, basta yung Executive Secretary natin, siya yung pinag, pinagbigyan, inatasan na magbigay ka ng uh, komento doon sa hinihingi ng Supreme Court. So, siya ay tumanggi. Tinanggihan niya ito. Uh, parang sinasabi niya na yung uh, yung I C C daw ay wala na raw jurisdiction sa atin. So, tuloy natin muna ito mga kareact. Panoorin natin.
the time of Guevarra as Justice Secretary.
The primary obligation and duty of the Solicitor General is to defend the government. If he cannot defend the government, not even on the basis of conflict of interest, but on insisting on a personal legal opinion that is not even crucial to defending the public officials involved, it is time for him to go.
Attorney De Lima says Guevarra's move for recusal undermines the position of the Marcos regime
Pahabol lang natin mga kareact, no? Nung kapanahunan pala ni uh, Leila de Lima, nung siya'y uh, siya'y uh, nakulong, no? Nung kinakasuhan pa lang ni Duterte. Ito pala si uh, SolGen Guevarra ay isa na rin uh, uh, naging ano ni Duterte. O, naging SolGen na rin. At sila ay magkakaibigan ni ano ni uh, Executive Secretary Medialdea. So parang ang nangyayari dito, uh, Dahil kaibigan niya at dati niyang dati niyang boss to si Duterte, kaya sa kanya, eh, wag na lang siya magbigay ng komento kasi alam naman natin na uh, meron pa rin silang uh, simpatiya kay Marcos, ay kay Marcos, kay uh, may simpatiya pa rin siya kay uh, Duterte, hindi lang siya umiimik. At hanggang ngayon naman eh siya, siya si Guevarra at si Medialdea ay magkakaibigan pa rin yan. Hindi natin maiwasan yan. Kaya iwas lang muna siya. Pero ang malinaw dito, uh, uh, abogado siya ng buong Pilipinas, no? So may karapatan din siyang tumanggi talaga. Ano natin mga kareact?
In the certiorari and habeas corpus petitions of the Duterte children and their allies. For its part, Malacanang says it's up to Guevarra to determine if he's still up for the job. The O S G recently sent a manifestation to the SupremeCourt opting out of the consolidated petition for habeas corpus filed by Mayor Baste, Congressman Pulong and Kita Duterte. That's over the alleged illegal arrest of former President Rodrigo Duterte on March eleventh and his eventual turnover to I C C detention in The Hague, Netherlands.
Siguro po mas maganda po kung mismo si Solgen ang mag-assess sa sarili niya kung siya pa po ba ay nararapat na tumayo bilang Solicitor General.
But the office of the Solgen is adamant. It says, it says the International Criminal Court has no jurisdiction over Duterte's case and that a Philippine judicial system remains sound. This is not entirely a contradiction to Malacanang's position about the matter.
Never did uh, Mister Uh, Solgen uh, mention that he is against the cooperation of the government with the Interpol. So how could it be used against the government?
In his defense, Solgen Guevarra insists there is no conflict of interest on his part. He says our recusal is not personal, it is institutional. He went on to say that the O S G's position stands, as this is the position as well of the Republic. Guevarra is leaving his fate in high government service up to President Marcos. Malacanang is as resolute in its stance that while the I C C no longer has jurisdiction over the Philippines, it did have one right before twenty nineteen, when it started the probe on the Duterte drug war, something that former Presidential Chief Legal Counsel Sal Panelo has since contested.
Ito lang naman ang tanong natin. Kung naniniwala kayo walang, walang effect or hindi effective or hindi nag-take effect ang Rome Statute sa atin dahil walang publication, ba't kaya nga kayo nag-withdraw? Di ba dapat hindi na kayo nag-withdraw?
For News five,
Parang, parang sinasabi dito ni Attorney Claire, no, na kung yung uh, I C C raw ba ay walang kabuluhan sa bansa natin, walang kakayahan o walang, kumbaga, hindi tayo uh, hindi epektibo sa bansa natin yung kanilang uh, ginagawa, no? Doon sa kapanahonan ni Duterte, bakit sila bumitaw? Oh, ba't hindi nila hinayaan na lang kung talagang walang epekto sa atin yung uh, I C C? Parang yun ang sinasabi ni ano ni Attorney Claire, ano. Okay.
Maricel Halili, We Are One News.
Sir, y- yun nga po, um, si ang O S G po ay nag-recuse dun sa pagsagot uh, dun sa mga petitions ng Duterte siblings.
Mm.
Ang D O J po, ang tama, sumagot na po para po sa gobyerno.
Yes.
Opo.
Uh, we were
So ngayon dito mga kareak, uh, si ito si uh, Boying Remulla, parang siya na yung binigyan ng authority ni uh, Executive Secretary, no? Yung ating Executive Secretary, para siya na yung magbigay komento o mag-response uh, dun sa Supreme Court. Kasi nga umatras, hindi na, kumbaga si si ating <laughs> Solgen Guevarra ay hindi niya ginawa, no? So sa kanila okay lang. Ang D O J na lang, ang uh, Department of Justice na lang, si Boying Remulla na lang ang uh, pwedeng uh, sumagot doon sa hinihiling o sa hinihingi ng Supreme Court. So ito na yun mga kareax, ang masasabi ni Boying sa sa tanong o sa hinihingi ng Supreme Court.
given the authorization by the Executive Secretary to uh, kami na sumagot. At uh, okay na.
Ayan.
Uh, nabigyan na namin yung comment namin kahapon.
Sir, anything that you'd like to highlight dun po sa reply? Ano po ba yung gusto ninyong maintindihan po?
Hindi na. Uh, hayaan na natin. Yung dokumentong binigay namin, sapat na yon para uh, sagutin yung mga sinabi nila sa uh, korte.
Sir, but um, uh, medyo tungkol din sa I C C po ba, may we know kung ano po yung uh, sinabi ninyo about I C C and the uh, Interpol? Kasi yung po yung... Uh,
Hindi, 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 hindi yun ang issue ron. Ang issue ron naman habeas corpus eh.
Opo.
Uh, we answered it already. Uh, sinagot na namin.
That the petition is moot as Duterte is already in the custody of the International Criminal Court. It also cited court rules stating that habeas corpus applies only within the Philippines and maintained that Duterte's arrest was legal under
Ayun yung sinasabi natin mga kareak, na ang effect, ang effect ng habeas corpus ay sa atin bansa lang. Batas lang natin ang maaaring maapektuhan. At yung pagkakahuli nga ni uh, dating Pangulo ay hindi illegal.
Legal ito na ginawa ng I C C.
International humanitarian law. Justice Secretary Boying Remulla said bringing Duterte back would be difficult since the I C C now has full jurisdiction over him.
Kaya ito, kaya yung hinihiling nila na para mapauwi si uh, dating Pangulong Duterte ay talagang kung titingnan natin yung kanilang sinasabing batas, malabo na kasi nga hawak na siya ng uh, I C C. Nandun na siya sa Netherlands at hindi na siya maaaring uh, makabalik hanggat hindi tapusin yung trial, no? Kung magiging guilty ba siya o mapawalang sala.
It's a done deal. It's there. Andun na siya. Uh, tsaka sabi niya na mahaharapin niya yung charges eh.
Ayun, yun yung sinasabi natin.
I think that he has repeated that to all of us. Lahat tayong Pilipino, narinig natin na sinabi sa atin ni dating Pangulong Duterte na haharapin niya ang kahit na anong uh, paratang sa kanya, uh, kahit sa I C C.
Meanwhile, the SupremeCourt has ordered the Duterte siblings to respond to the D O J's position on their petition. S C spokesperson Attorney Camille Ting clarified that this is part of due process and does not mean the petition is granted or denied.
There are many scenarios that can occur. When a court asks a party to comment or to respond, it does not mean that it either granted or denied the petition or the prayer. <clears throat> We'll just have to wait for the court's action. There are many other, I mean, scenarios that could happen, depending uh, on the pleading and what they allege.
Should SolGen Guevarra step down after stepping
Ayun mga kareak, no? Uh, ang sinabi ng uh, secretary ng SupremeCourt, yung kanilang spokesperson, no, ay uh, itong pag-file ng uh, habeas corpus kay uh, kay kay uh, dating Pangulo, no, ay hindi porke pinag uh, pinagbibigay komento ang Malacañang at ngayon hinihinga naman yung panig ng uh, tatlong magkakapatid ay meron ng sinasabing uh, nanalo at natalo. Ibig sabihin ito ay isang uh, protocol lang mga kareak na kailangan nilang magbigay ng kanilang kanya-kanyang pahayag pero walang sinasabi na uh, papapauwi o mangyayari yung hinihiling ng uh, Duterte camp o mangyayari yung sinasabi ng ating uh, administrasyon. Wala munang ganun. Kung baga ito'y uh, ano lang mga kareak, uh, ma- mariri- para marinig lang natin yung kanilang mga paliwanag. So yun mga kareak, tapos na yung ating uh, reaksyon at video. So mga kareak, paki-like and subscribe lang sa ating channel, no? At maraming salamat at sa susunod muli. Salamat.